Panalunin niyo naman ako!
Video, video ka namin.
Panalunin niyo naman ako, please.
O sige, go.
Para sulit naman yung punta ko dito.
Basa na! Basa na! Ay, basa na siya!
Kayo, hindi makita.
This is hard! It's hard!
Yes!
Go, Gelo!
Yes, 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 yes!
Oh, ano? Touch mo! Touch mo!
Ay, best of three!
Wala! Wala! Price, price, price.
What do you want?
$5 mo.
Mars.
Hi, Mars.
Tapos,
Amen.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy birthday, ma! Happy birthday to you. Happy birthday! 1, 2, 3, go! Birthday na ni Marky! Birthday na ni Marky! Birthday na ni Marky! Ayan! Get, get out!
Happy birthday!
Okay, 1, 2, 3, go!
Happy birthday to you! Wow! Happy birthday, Ma!
Okay, smile!
I love you pa rin. Don't worry.
Nakakita ko yung pagtalsik ni Tita.
Kita kayo sa video.
Inistorbo ko na muna sila isa-isa. Siyempre, para sa content. <laughs> Kanina lang, naging competitive kami sa mga games. It's as if nanalo kami sa lotto every time nakakakuha kami ng mga prizes. Pero masaya lang ako kasi kahit mag-isa lang ako dito sa Canada, binigyan ako ni Lord ng mga mabubuting kaibigan gaya nila. Sila na yung parang pamilya ko dito sa Canada. At masasabi kong mas higit pa yun sa feeling ng pagkapanalo sa lotto. I'm just grateful for them, mga ka-tribe.
Ganon-ganon.
Hi!
Pwede na, pwede na racket.
Unboxing lang nabunot ko. Ayan.
PS5, PS5.
Hindi, hindi, hindi.
Mamaya, papahirapan mo ata ako magbukas na ito.
Oh, wow!
Wow!
Hindi.
Wow!
Pinaprank ata ni Kuya.
Yeah.
Parang na sila ni Paula.
Hindi ko pa ini-introduce sa kanila yan. Kunwari, di namin alam.
Merry Christmas!
Drone shot, drone shot.
Game natin. Jumbled word. First word. Ay! Ay! GG! Milwaukee! Ah! Kuha kayo sa prize doon. Second word.
Diwalt.
Ay, galing. 4, 3, 2, 1, and 2, 1,
Pwede ba umulit?
Walang clue?
5! Yeah, tama!
Ah, tama, tama! Game, game, game.
Ikaw na, Je. Ikaw na ba, Je? Agad?
Oh, nagpabaya na sila.
Okay. Next word!
Ba't ang hirap naman?
5, 4,
Wala yun.
2, 1!
Rice cooker!
Hindi.
Panalunin niyo naman ako!
Video ka namin.
Panalunin niyo naman ako, please.
O sige, go.
Para sulit naman yung punta ko dito.
5, 1, eh, okay, okay.
Bakit? Itong hindi ko alam. Bakit ganyan?
Next word ah, next word. Hoy, ikaw na naman ah. Okay. 3.
Makati.
Mali.
Makati.
Mali. Mali. Oh, makita.
Makita pa. Makati. Makati. Ayoko. Cut, cut, cut. Ako, ako, ako. Ako na, ako naman, ako naman.
4.
Oh, ikaw na, ikaw na, ano, ikaw na. Wala, wala.
Ikaw na una.
Wala naman tama dito sa mga regalo na.
So, pag number 1 pala.
Thank you.
Ang social.
Thank you.
Easy.
I-display mo na sa Christmas tree.
Ang cute.
Pili ko wala. Ay, wala pa.
Ito sa akin. Ayan.
Ay, ang ganda.
Ay.
Ay,
Pwede.
ito lang sa akin.
Oo nga.
Ay, gusto ko to.
Ay,
Alam ko na naman yung first prize.
Ito yung laman.
Wow!
Ah, candle.
Oy, Bath and Body Works.
Ito mabuti hindi yung
Ay.
Uy, bongga yan.
Parang mahal niyan.
Ginawa ko lang yan. Ang cute! Ay, parang gusto ko din to.
Wow! Star!
Parang gusto ko din.